Galing ng church. Ayan uli po. Siyempre po, bawat galaw, mayroon tayong video. Kasi hindi po tayo makakalabas para kumuha ng video sa labas. Ayan. Katatapos lang namin dumalo ng daily early morning devotion. Ayan. Dahil po tayo namanata tayo sa Panginoon. In 7 days, kailangan tayo ay mag-fasting para ang ating mga panalangin ay maging successful. Ayan. Malaki pa rin po ang ating tiyan. Ayan nga po. Walking kami kanina ang pagpunta ng church. Umalis kami ng alas 4. Dumating tayo mga 4:20, ano? Dumating kami sa church, 4:20. Alas 4 kami umalis. At umakyat pa kami, ayan. Kaya medyo pagod ang lola nyo.
Ay, bibili ako tanglad.
Ito po ngayon, ayan, palengke po ngayon yan, palengke. Ayan.
Tanglad. 5 piso lang.
Ayan po, dito po kami sa palengke ngayon bumili yung aking ka-sister ng tanglad. Ayan. Thank you, thank you so much. Papasok na po tayo ng Prudencio. Yun, dito po sa street na ating tinitirhan. Nagkahiwalay na po kami dun sa kanto. Ang kasister ko sa Panginoon, nakasama kong umattend ng daily early morning devotion. Kaya ito po, konting ano lang po, konting video-video lang. Ang inyong lola, pagod man pero masaya po. Dahil po, napagod tayo sa pagdalo sa gawain ng Panginoon. At yan po ay malaking biyaya sa edad natin na 65.
Mahirap talaga ang naglalakad. Ito nga po't naglakad kami kaninang papunta doon. At ngayon naman pauwi, naglakad din po kami. Pero magaling yung kasama ko. Saan kami dumaan? Dumaan kami sa mga shortcut na daan. Kaya ito nga po, Kamamang TV, ang inyong lingkod. Salamat. Narito na po tayo at papasok na po tayo dito sa gate. Thank you. God bless us all. I love you all. Bye-bye.